Malapot to. Oh. Malapot to. Oh. Malapot yung sabaw. Oh, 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 oh. And ano niya, lapot to. Ayan. Magandang gabi, kabayan. Maglalagay tayo ng okra dito sa tubig. Ibababad natin to. Dalawang okra yan. Oh. Puputulin lang natin to at saka dulo, magkabilang dulo. Yan. Ito. Oh. Bibiakin natin dito sa gitna. Yan. Tapos gugupitin natin dito. Ayan, tatlong gupit sa dalawa, tatlo. Tapos ito na rin. Yan natin sa gitna. <clears throat> Tapos yan, ganyan. Yan. Yun. Ayan, nakababad na oh. Yan. Bababad natin ng twenty-four oras. Bukas natin iinumin. Para lumabas yung ano niya, katas. Katas. Bye-bye. Ito na siya. Mga kabayan, ito na. Oh. Good morning. Ito na siya. Tatanggalin na natin yung yung okra. Oh, ayan oh. Ang lapot. Oh. Oh, ayan. Ang lapot. Oh. Ang lapot oh. Hmm. Ang lapot ng ano niya, tubig. Oh. Wow. Sarap. Hmm. Inumin na natin to. Ah. Ah. Kailangan lulunukin nyo lang. Ito na siya. Hmm. Yung okra yan, oh. Lapot to. Oh. Malapot to. Oh.
Lapot yung sabaw. Oh, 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 oh. Ayan, ano niya, lapot to. Ayan. Oh. Alright, good morning, good morning. Babad nyo muna ng gabi. Pagka umaga, inumin. Bye-bye.